Isa ang patay at higit limampu ang sugatan ng bumagsak ang bahagi ng ikalawang palapag ng isang simbahan sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang detalye sa report ni Vel Custodio. Ito ang mahigit isang minutong video na bumulaga at mabilis na kumalat social media. Makikita at maririnig ang mga sigawan ng na mga natatakot na mass attendees. Kanya-kanyang hila lahat nais makaandi sa pagkakadagan sa gumuhong ikalawang palapag ng St. Peter Apostle Parish Church sa barangay Tungkong Mangga sa Jose del Monte, Bulacan. Ang kawanin ng simbahang ito, makikita pa ang paghangos mula sa pagkakadagan. Maririnig din sa background ang babaeng ito na tila sinisiguro ang kalagayan ng isa sa mga nadaganan. Bagamat di nakunan ng aktwal na pagbagsak ng ikalawang palapag ng simbahan, nagawa namang maidokumento sa video ang kalagayan ng biktima sa insidente. Matapos ang sakuna, nagkaroon naman kami ng pagkakataong makuna ng scene of incident. Sa bahaging ito, gumuho ang ikalawang palapag. Makikita na yari sa kahoy ang sahig na inanay na rin. 30 taon na kasing nakatirik ang simbahan. Pero hanggang sa ngayon, hindi pa nare-renovate ang gumuhong sahig. Sa hilerang ito, nakapwesto ang dumalo sa misa. Hindi na umano kinay ng pundasyon ng kahoy ang dagsa ng tao na naging dahilan ng pagguho nito. Sa ngayon, hindi pa muna magkasagawa ng misa sa nasabing simbahan hanggat hinipaligtas ang lumulundong bahagi nito. Idineklarang namatay si Luneta Morales, 80 taong gulang dahil sa cardiac arrest, na iniugnay din sa pagkabigla ng kalunos-lunos na insidente. 53 naman ang naitalang sugatan base sa huling tala. Patuloy pang iniimbestigahan ng pagguho at kung paano ang pananagutan ng mga nadamay sa insidente. Vel Custodio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.